Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling magtataksay. So come on guys, samahan niyo kami. Let's go!
Alright, mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga idol. At ito, simula na naman po ng aming paghahanap ng isdang malaway dito sa laot. Ayan, paalis kami ng barahan nito. At time check, it's now 4:39 in the morning. Ayan, at tayo po ay magpapasaab o mag-aarya ng paliwanag. Ayan, ingat po sa lahat ng mga lalabas ng bahay at may mga importanteng lalakarin. God bless po sa ating lahat. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Kalautan. Tapat ng Limay. Ayan, si Ocyenoh nagtitimbog na. So sana meron dito. Alright yan mga idol. So good news. Dahil sa unang hila pa lang natin ay meron na kaming mangilan-ngilan na nakukuhang isdang malaway. Kaya binalik namin ulit. Ito na kaagad yung aming nakuha at meron pang kasunod yung hihilahin namin kaya nag-decide kami ibalik na. At nagsipag-arya na yung mga nagsusurvey sa amin dito. Ayan, pati yung katabi namin bangka dyan sa may bandang taas namin ay inarya na rin. So sana diretso na tong tinga natin na to. Alright, mga idol, diniretso hila na ni Ocyenoh. Dahil lumalakas na si hangin habagat, ayan o. Baka abutan tayo dito ng sama ng panahon. Ayan yung bagyong Paulo kasi may bagyong Paulo pero hindi naman po tayo hagip. Kaya lang eh hindi natin masasabi. Dahil nandito tayo sa laot, mas maganda yung safe tayo. Kaya ito, pinadali na ni Ocyenoh. Sinolo hila na niya. Yung mga tinga natin na yan, ay doon na lang natin sa barahan yan tatanggalin. Meron naman po tayong biyaya na natanggap sa araw na to compare nung nakaraang paglaot natin. Ito talagang malinaw na meron tayong huli at ipapakilo. Ayan. Bagaman medyo manipis pa rin yung isda, pero thanks God pa rin. Thankful pa rin kami dahil <laughs> ipapakilo kami ngayon at ngayon lang kami uli nakapaghila ng ganyan. <laughs> May malinaw na isda na malaway sa lambat. So ayan, tapos na. Hindi na lang isa sa paniyosyo at tayo makakauwi na. Yung dagat. Ayan, palatandaan niya na lumalakas na. Ayan mga idol, pauwi na tayo. Inabot tayo ng lakas. Time check, it's now 7:52 in the morning. So, basang-basa tayo sa talagang alon.
So mamaya na lang pagdating sa barahan, papakita ko yung mga huli natin. Ayan, thank you Lord talaga.
A few moments later.
Alright, finally mga idol, touchdown sa barahan. Sobrang nakakainip na pag-uwi. Hindi tayo makapag-abante dahil ang lalaki ng alon. Sumasalok palagi tong ating bangka. Ayan, so ito na yung natanggal namin. At ito ay meron pa tayong mga ilang pirasong tatanggalin dito sa ating lambat. Dahil sinamsam na ni Ocyenoh kanina dahil nabot na tayo ng lakas ng hangin. So yun yung ibang klaseng isda natin. Alright, ito magpapakilo na tayo.
Kaya ano, kaya lang ilang piraso lang.
Ilang braso? Ilin mo na lang. Ilang araw kitang tinatanaw-tanaw eh. Pag tinanaw uli kita, nawawala ka na eh.
Kahapon, hindi kami nakabenta kahapon, hindi kami nakaarya.
Oo.
Kapag kamalas-malas lang.
Sabi ko, ba nawala na naman yung tinatanaw-tanaw ko? Makauwi na agad.
Tapos nakari, naabot ng tanghali.
So ayan. Ayan yung ating nakuha.
Oh, ulam na lang to.
Akala ko ang lumawas ko dalawang sa bago, baba ko nagluto. Tinanghali ako ng baba.
Saan yata, kumapit?
Ayan, giloy na natin.
Up!
Ayan oh.
10-2.
10 to. Ay, galing oh.
Pwede na.
Nakakapagpakilo din. Yan po mga idol ang nahuli nating malakapas. Hindi na naisama sa pinakilo natin. Panguulam natin yan. Ayan oh.
Ayan, sama ng panahon. Nag-uulan na talaga at malakas ang hangin. Kahit dito sa gilid ay ramdam. So ito na po mga idol yung aming inuwing pang-ulam. Ayan, ibinuhod po namin yan sa aming mga nahuli na hindi namin sinama sa pinakilo. Tatlong klase po yung ating naiuwing pang-ulam. Meron tayong salay-salay, meron tayong malakapas, at meron din tayong mga blue crabs. Ayan. Solved na sa libreng pang-ulam. At ang masarap pa doon, tayo pa mismo ang humuli niyan. Alright mga idol, nandito na po tayo ngayon sa bahay at talagang napakabuti talaga ni God dahil binigyan pa tayo ng chance na makapaghanap buhay kanina sa laot. Ayan, binigyan naman tayo ng magandang biyaya bago lumakas ng tuluyan yung hangin. Ayan, bagamat hinabot tayo talaga dun sa ating pananakbo. So, wala naman po sa typhoon signal tong aming lugar, pero sa tingin namin ay ito na talaga si Bagyong Paulo. So, kasama na rin kami sa dala niyang epekto. Ayan, ang lakas po kasi ng hangin. Talagang ramdam kahit dito sa gilid. Ayan, iba yung pag-iingat po sa lahat, lalong-lalo na sa mga dadaanan ng Bagyong Paulo. Ingat po ang lahat at God bless. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mong mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So, that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!